Hindi, i-upload ko sa YouTube. Wala mabigyan. Tapos na ako sa patubig sa kabila eh. <laughs> Oh, wala kagatan. Dito pala sa inyo, ano? Kasi dati, pagka dumadaan ka dito, may, may daanan dyan.
Ah, meron.
Ah, naka, sa may tapat ni Napalo, nakakadaan doon?
Kailan pa, pagkasakyan, hindi.
Ha?
Pagkasakyan, hindi.
Hindi, saan dumadaan? Sa pagitan ng bahay nila?
Kailan, diretso na.
Ha?
Kayo na, kayo na.
Hindi, di no. Pag na, dumad, nakakadaan ka na, dire-diretso? Di ba may, di ba may bahay doon, kanapalong?
Hanggang doon sa... Hanggang doon sa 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 Villanueva, diretso yan.
Ah, nakakadaan pala doon, ano?
Yan, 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 ganyan. Dito lang sira. Yung hindi ko nakakay. Dalawa sira.
Ay, ko to, ay, ko, alin ba bahay mo dyan? Yan.
Kabila.
Kung tutuusin pala, ano, halimbawa, halimbawa, may sasakyan ka, palakihin mo kalsada, parking mo dyan.
Oo, pwede. Kuha tuloy dyan.
Ha? Hindi, pwede, pwede parking yung kalsada, private parking.
Okay lang.
Dahil kasi wala namang tatawid na eh. Tataasan mo lang para mali yung ilalim, man, malilinis.
Hindi, hindi.
Ha? <laughs> Ano, dahil kung tutuusin nito eh, wala namang dadaanan ito kundi kayo, ano? Kasi nakikita sa, sa ibang lugar, kamukha sa Ligas, di ganyan, may tatawid na malapad na kalsada. Yung kalsada ngayon, pri- private nila yun eh. Pwedeng parking na. Lagyan mo siya ng gate doon.
Kabagang paragan ito, George, George, ano George? Kabagang paragan. Yung putok na yun, nasa likod ko na yun, nababanat yung ano eh. Tignan mo nga, sa likod mo nga. Naku, nilalangaw.
Gagan maganda ngayon to. La, lalo pa nga naritra pa rin yan. <laughs> Malinis na.
Pampa.
Layo.
Ha?
Medyo matagal pa yan.
Matatagal. Pero ito, unahin to side.
Sa kabila na dumaan, ano?
Ito, kung tutuusin, halimbawa, kanya-kanya, kanya-kanyang bakod na lang.
Ayusin mo kay kabila na yun, ano?
Kaya sabi, pero pag ako, dire-recap din. Kailangan po, wala pa raw pondo.
Ha? Ah, pag nar- naritra, pero kamukha sa may ano, sa may parulan,
Baritingin natin yun, malayo.
Hmm.
maganda.
Kabila, ano.
Oh, magkabilaan. Eh, kahapon binidyo ko yun, maganda.
Maganda, maganda na kasada ron. Anong, anong banda?
Oo, bini, bi, mula dyan sa may, dyan sa may ano, kanto.
Yung dating kay, dating kay Makmak.
Oo, diniretso ko hanggang dulo.
Diretso pa ngayon.
Ganda na, kaya pala na ng pandemic, doon pala jajagi yung mga tao.
Oo.
Ganda na.
Maganda ron. Kabila na yun.
Ah, di ba dati sa memorial eh, ayaw magpapasok?
Hmm.
Ang ginagawa ng mga tao, doon nga kinabakbak na yun. Tagusan hanggang dulo.
Oo, oh, mahaba-haba yun.
Haba nga. Eh, kahapon eh, nag-video ako doon, eh, may dala akong motor. Ba, ganda pala.
Maganda, maganda tambayan.
Oo, may kwan, sa mga gilid na ganyan, may mga upuan pa.
May mga upo-upuan.
Ayos nga eh.
Diyan, yung, yung, yung tapat ni Makmak.
Ah.
Yung yung doon. Firing squad. Firing.
Mag, ma, malamig naman pala sa inyo, sa inyo ito eh. Bisin yung, yung kamukha ng manhole na yun, bagong kabit na lang pala yun.
Hindi, meron na, meron doon. Gusto na lang nila.
Ah, dinugtungan na lang. Ano, para sa kanya lang o galing sa Lourdes?
Kaya sa Lourdes sila.
Ah, galing sa Lourdes.
Kaya,
Palabasan taga Lourdes yun.
Bidang saya.
kaya mga itim na malaki. Ano, ano.
Alin? Ah, oo, oh, yan, yan.
Dati na meron yan, di, di, di lang.
Oo. <clears throat> Ito, tama yan. Naglag- nag-abang, mag-abang na ng ganyan. Kaya lang, napansin ko lang dyan, sobrang lalim.
Hindi ko kasi, nakasusub na kasi yung kan eh.
Nakasubsob.
Oo.
Ay, ang problema, pag ganyan nakasubsob, lalo pag ito yung nagkalupa na, hindi na rin masyadong bubulusok ang tubig dahil baka magkaano, hindi naman malilinis ka ganyan ng nakamukha niya, ng puro basura.
Oo.
Gulungan ng bato dyan, eh. Yung paghawi ni Kenneth, tumapon.
Dikit mo na riyan.
Mangingi ka na lang.
Dikit mo na riyan.
Hingi ka kay Tatang.
Ano ba yan? Saan ba may malapit na tindahan dyan? Sa inyo, wala na?
Anong tindahan dito eh.
Ha? Pumasok nga sa loob dun eh. Hanggang doon na doon sa may ano di wala.
Doon lang, kila, kila Dalisay. Diyan sa may bahay nila Karode.
Meron ba dyan?
Karode, meron. Oh. Wala na kung bukas. Meron, meron doon eh.
Hmm. Arip. Yan, ang nagkapatibay dyan eh, yung, yung batong malaki na yan. No.
Hmm, sombro.
Tapos pag yan eh, di sa likod, masisiksikan ng lupa. Kakapit-kapit na yun. Yun, magkapatibay doon. Kahit na tirahin ng tirahin ng bahayan. Kaya lang, ang tanong, kailan mahakot to? Pero pag nahakot yan, mal malinis na tingnan. No.
Dito, may, meron ko ito eh. Kuma, kumakain ito.
Alin ba dyan, alin banda dyan ang bahay mo?
Sa kabila din eh. Ayun yung kay Rome. Yung, yun yung kay Rome.
Kay? Ah.
Sa akin, sa sa sa.
Ah, sa, di, dati saan yung bulhan ng weteng dyan?
Ah, dito. Dito sa Manggana.
Ang, ang bulhan ng weteng.
Oo.
Ayun, natatanda, yung parang naging ano pa nila, pinakakuha.
Oo.
Yung, yung kay, ang kay Kahol, yung alin dyan?
Kaya Julio, yan, yung mataas na rin.
Ah, yun. Siya nakatira mga anak na.
Ayan, si, si Balaring. Saka yung isang kuwan, yung isang, yung, ang kasama ko, yung apo.
Ah. <laughs> Kita-kita sa video kung sino ko po. <laughs>
Tayo, napatong pa yan. Sa patong pa.
Yan.
Sa patong pa yan. Dalawa pa yan. Ah, dalawa pa.
Tapos ano na, yung pinaka pa, pa, pinaka patwalk na, no?
Sidewalk.
Oo, sidewalk.
Tapos sa kapala kalsada.
Kalsada. Kapantay na ng kuwan, kalsada.
Oo.
Tsaka lalagyan ng harang, ano, yung kuwan. Yung parang,
Bahala na ba maglalagay ng tubo sa gilid niyan?
ha? Ah, yung kamukha sa patubig, sa may Plaridel.
Siguro yan, baka hindi sila lalagyan ng harang yan.
Ha?
Parang harang yan, wala. Maganda niya, ilaw. Street light.
Ah, street light, ano?
Pwede yung harang.
Bagay, ano naman yan eh. Ah, depende na sa dumadaan. Kung gusto nila mahulog, bahala sila. Maliligo sila sa ma- masarap na tubig.
Kasi sila palasing-lasing eh.
Oo, eh, y- kahit yung magnagla <laughs> kahit yung naglalakad. <laughs> Ah, tama nga. Kaya yung mga ganyan, yung, ah, yung mga ganyan, mababa lang araw yung ganyan, no? Yung araw.
six hundred labor.
Ah, six hundred labor.
Parang seven fifty kaya ng M S K.
Eh, kung tutuusin, medyo, medyo pwede na. Ba't ka mo?
Oo, kasi pama,
Sa, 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 sa iba kasi, sa iba, yung nag, nagpapalibor iba, minsan, lalo yung kinano, three, four fifty, three fifty.
baba yun.
Eh, magkano bilihin ngayon?
Hmm, baba yun.
O, baba yun.
Dito, ang labor ngayon, kalakala, seven hundred, eight hundred.
Uh, eh, kung totoo, kung iisipin mo, medyo pwede na. Dahil unang-una, eh, ganun talaga eh.
Dahil sa dito, okay dito kasi pamatagal naman to eh.
Ah, pang araw-araw.
Mga dire-diretso.
Eh, magkano rin sa, six, ah, halimbawa, six days o di four eight din. Ah, pwede na.
Ang kulang dito, pa, pamatagalan. Kumbaga, buwan ang trabaho nila.
Oo, oo.
Saka ang trabaho naman, hindi naman talaga, kumbaga eh, papetek-petek lang. Hindi naman talaga,
Yung, to, yung ano,
oo.
yeah, kamukha niya, nagbubuhat sila ng semento, pero hindi naman talagang, ano, balaga, lagari talaga, ano.
Yun ang mahal dyan. Operator ng bako. Yun ang mahal ang bayad dyan.
Ah. Ha?
Sino ang mahal ang bayad?
Mahal ang bayad.
Yung operator ng bako.
Ah.
Mahal ang bayad dyan.
Kaya maginhawa naman siya.
Oo.
No.
Ma ma mataas ang bayad dyan.
Berting, ang puro malalaki kayo mukha ni Berting.
Taas.
Nahihirapan ko talaga.
Di ba sa ganyan, per, per, per oras eh.
Ang ina lalaki, hirap eh.
Ah.
Lagi ako, abutin mo.
Pero kasamahan nila yan.
Oo.
Charles!
Loko pinapamit tubig eh.
Charles! Tingnan mo yung papabuhat sa'yo. Mabigat pa sa'yo.
Tumatagas eh.
Nabisak ng bato.
Yung bubong.
Ah, meron pa pala doon sa pinakailalim niya. No?
Hindi, gala yan. Kasi medyo makamukan doon eh. Parang pa po kaya.
Manipis, pinaka ano. Tsaka pag inalagyan ng konting tatapingan pa pala ng ano yun, ito to.
Yung gilid, di ba mabutas na
Ah, medyo ayusin pa ng bahagya.
Hmm.
Tatapingan pa pala yan.
Tatakalan.
Ayos yung tambay mo dito ah. Ikaw, ikaw lang lagay na sinuupo mga yan.
Ito na.
Ah.
Hindi, dala nila yan. Saka, saka binibisita yung mga kan.
Ah, kanila yan. Ah, yung mga bossing.
Mga bossing, mga mga okay, kay Bistan yan yan.
Ah. Ha?
Ah, Bistan.
Oo nga, ano. Kala ko dyan, kala ko sa may mga bahay-bahay dyan. Nag libang, libangan sa umaga.
Pagkatapos nila tatay, rin bangko, iwan na rin.
Ano oras ba break natin? eleven thirty.
Dose!
Alas dose na.
Ah, aga pa.
Sabi si sabi siguro sabi siguro ng mga tao ito, hindi tuloy kami makapahinga, na, nabibidyohan. <laughs>
eleven thirty, gano'n naman kahapon, eleven thirty rin.
Alam mo, sarap sarap na operator ng kung ano, no? A C C lang, ano?
Ah, walang binubuhat mabigat.
Ha?
Walang binubuhat mabigat.
Hmm. Ikaw ba, ikaw, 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 ba, ikaw ba gumagawa pa rin yan o sumiservice, sumiservice ka?
Si Romy nagsiserve. Yung electrician.
Ah. Ah, hindi ka, anong ginagawa mo?
Si Romy. Hindi, tapos, nagkukontract din ko eh. Pero ano, hindi na.
Hindi na.
Medyo may edad na eh.
Ah. Eh, nya, hindi, sa, pag may edad na konti, pwede, pwede pa rin papitik-pitik.
Oo, oh, oh. Pag meron ka.
Kasi pag nasanay tayo sa yung dating batak, eh, pinahinga, eh, mahirap eh.
Saka hindi na. Hindi na pwedeng, hindi na pwedeng pang matagal. Kung mga yung mga pwede pandamit.
Oo. Uh, kamukha mga batang yan, talagang pantutukan, hindi, hindi pwede, ano.
Ngayon, nagbubukid ako ngayon eh.
Saan doon? Doon kay Kaberto ron, malayo.
Malapit sa, sa Tata Berto. Andun yung bukid namin eh.
Alin ba doon ang bukid niyo doon? Bandang, ano?
Kung alam mo yung sa may tapat ni Buhain, eh ni, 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 ni Katone, Tony Buhain.
Ah.
Tapat lang nun.
Nang, ah,
Yung bunda rin ng Bagong Sikat, sa Bagong Sikat. Bago makita tulay.
ano yata yun, mga bandang Marso. Ginawa namin sa C R, si Kaberto.
Wala.
Oh, yung, di ba may, di ba meron siyang resort?
Oo, oh, nagpag, nagpagawa sa, nagpagawa sa ng bahay doon sa may ko eh. Bukid eh.
Ah, yung, di ba may resort, resort, yung swimming pool.
Oo.
Ginawa namin siya ng dalawang butas na ano, na C R.
Oo, doon doon yata sila nag, nagpipirmis ngayon eh.
Ha?
Yung Tata Berto, sa bukid na nagpipirmis.
Ah, madalas nga siya doon kasi unang-una, eh, pagka nandito nga naman siya, eh, lagi din pabalik-balik doon.
Eh, pag ano, pupunta ko sa kanya dun eh. At bi-, bibidyohan ko yung ano, yung mga alaga niya doon.
Oh, marami siyang itik ngayon doon.
Yung sayang ngayon iba eh, yung nabenta na, yung mga, mga nangingitlog. Ang meron niya yata ngayon doon, yung mga ano, bago, yung mga na,
Oo, oh, kabibila niya nung nakaraan linggo eh.
oo.
Puno na naman yung kanyang kulungan doon eh.
Puno na nga uli. Mahal pagka yung kamukha, bagong bili niya, three hundred na isa. Ay, yung dating pinab-, binenta niya, yung mga luma, yung mga kal.
Oo, oh, cash na yan. Kakarne na lang yan.
Eh, one fifty lang yata isa.
Ano lang yun, kakarne na lang yun.
Ah, pangkarne. Saan dadala sa Maynila?
Eh, yung mga pa, siguro, may kumukuha dyan, siguro, yung, yung mga iba, may pag-itik, gano'n.
Ah. Tat-, tatagot sana ako doon. Maghahanap ako ng ma-, merienda, kakanin. Problema.
Yung sa kabila.
Sa kabila, ano.
Kabila, yung sa may, oo, yung sa may,
Di, may, kamukha, no, dyan, dyan pala yung kalsada. O, tama, pa, pa, parang patulis, ano.
yung dati, yung bakod niyan, diretso hanggang doon yan.
Ah.
Natibag na lang. Ayun, yung bakod, yung bakod na yan. Sabi doon, wala, labas na yung bahay doon.
Pero pag, pero pag ito'y kuwan, pag ito'y nag, nagawa ito, kahit pa paano, mag-, magaganda-ganda na, lilinis.
Oo, lilinis na yan. Ayun, no, ayun, nando. Di,
Paano kaya rin mga punong re? Hindi, hindi damay?
hindi na tinanggal eh.
Ha?
Diyan, marami pong tinanggal dyan, mga nara, tsaka mahogany.
Di na eh.
Diyan, isang diretso na yan.
Oo.
Okay, ganyan kalaki.
Oo.
Hindi, nara yan eh. Yung dalawang puno na yan.
Arin dalawa rin, no?
Oo, nara.
Ah, baka kaedad na rin, no?
Oo, ka kasabay nandyan.
Oo.
O siguro, ilan? Ah,
Kinukwento nga ni Kwan eh, yung kinukwento ng dalawang matanda ron.
lima ata, limang puno ata.
Ito, yung puno daw dyan, pi-, ano, pinakyaw thirty mil.
Sampung libo lang. Ay, hindi, pagkakaputol siguro. Yung putol lang yun, putol.
Pu-, puto lang, oh.
Oo.
thirty mil.
Tapos si Kabarang, kinuha yung tabla. Yung kahoy, kinuha yung mga puno.
Ah, kinuha.
Binenta naman niya ng, ng, nabilang ng sampung libo.
Yung lahat.
Lahat, oh, lahat.
Ano yun, sa, sa naggagatong o pakyawan na?
Eh, pakiyawan yun. Bultuhan natin.
Ah, bultuhan na, ano?
Yung iba, gagawin ko, uling, yung iba, gagawin ko.
Tabla.
Oo, oh, upuan.
Yung lalo itong Nara. Nara ba yan?
Gagawin upuan. Ha?
Oo nga, Nara.
Nara. Ah, narang puti daw.
Ah.
Hindi, hindi yung pula. Eh, ito, ito eh. Ilang-ilang to eh.
Alin?
Yan, yung malalaki na yan.
Anong puno yan?
Ilang-ilang.
Saan galing?
Yan din.
Kapuputol lang o dati na putol?
Kaya dito lang yan. Isang araw.
Ah, kapuputol lang yan?
Oo.
Pwedeng kahuyin, pwedeng kahuyin yan.
Oh, ginagawa tabla nga. Ayun, yung ginawa ko, no. Ayun, yung mga biyak-biyak Ayan, ayan, gagawin tayo niya, upuan.
Ah, puti. Puting kahoy, no?
Ilan, ilan.
Hindi, kamukha niyan, nandyan. Eh, anong ibig sabihin niyan? Kak- kakahuyin pa yan.
Kukuhain na ng puto dyan.
Kukuhanin.
Oo, tatabla niya, kamukha nun.
Diyan nakakatayin.
Oo, dyan, dyan na hihiwa yan. Siguro baka mga, mga dalawang puto dyan.
Ah. Uh, yan, kamukha niyan, haba niyan, mga ano, sa size.
Saka nang bibiyakin. Oo.
Hindi, wala man sa twenty. Walang twenty yan, mga, mga sixteen lang yan. Ayos ah. Luminis. Di, ah, kung, kung nga rin, kayo pala halimbawa eh, doon galing, dito na labas ano, hindi na doon sa Ramona ano.
Oo.
<laughs>
Ano naman piyesta? Ano yun eh, magkano? Ka?
Oy, tanghalian na.
Ano, ito na.
Ewan, ewan ko lang.
Oo, nasa paligid tayo galing.
Oo, oo. Oh, lakas niya na. Solid yan. Mabigat yun ah.
Kayang-kaya ng bata niya.
Oo nga, balibasa yung bata eh. Medyo matibay-tibay pa ang balikat nun. Patay kayo dyan. Ayos. Medyo buti malamig-lamig ang panahon.
Yes po.
Oo nga, kung medyo mainit-init eh. Hmm. Bibidyo natin kung hindi nalulugi ang gobyerno. <laughs> Wala ma. Binidyo ko lang konti, uuwi na ako. Yan, maganda yan.
Pwede.
Tinesting nga, uma umangat tong isang gulong mo.
Ha?
Hindi, hindi maangat.
Sin sinikwat ba? Di na.
Siya, sinikwat diyan eh.
Saan dinanan?
Dito, dito, dito sa gilid.
Oh, hindi, hindi, hindi pa madadala yan.
Diyan.
Tibay niyan eh.
Hindi pa.
Kung kung makakating dito, tsaka dito, mawala yung pwersa kasi dito, lupa na lang eh.
Hmm.
Dito, kailangan mat makating tsaka dito.
Dito sa taas, dito, dito maraming ugat sa taas.
Oo, dyan. Hanggang dyan, tsaka doon. Pag yung kalahati dyan, wala na siyang magagawa. Matit ito, mapakatibay niyan. Mapera siguro yung malaking-malaking truck.
Ito na lang ba yung dinaan?
Yan lang, naipi, lang naiwan kung hindi natira.
Hindi, hindi. Ay, umaangat yan dalawang gulong.
Umaangat.
<laughs> Matibay talaga yan.
Parang nakapako eh.
Oo. Kailangan niya makating hanggang sa taas na rin. Eh, wala man ngayon, kung maganda.
Oh, bok, ay ano. Gawa naman ng ano ni Riyoy.
Pero obligadong tanggalin yan, ano? Obligadong tanggalin, no?
Tatamaan.
Kasi kaya hindi obligadong tanggalin, pag inanaritrap nyo, di ba magkakaroon ng patwak yan?
Lang, kawalaan.
May ibabaw?
Oo, meron, meron.
Eh, sa gabal.
Eh.
Dapat ito tagatibag eh. Ma ma matipuno katawan eh. Ba, saka bata eh. Kung baka sa manok, masipag pumalo yan.
Mag Oo, masipag. Sa umpisa lang.
Hmm. Ha?
Sa umpisa lang.
<laughs> Yung mga ganyan, yung mga ganyan kabataan, matitibay yan.
Mamaya. Iba yun sa kainan.
<laughs> Paano pala pagkain nyo? Paano kapag pagkain nyo, korpo?
Hindi.
Kanya-kanya baon.
Baon.
Ha?
May baon kami.
Ah, kanya-kanya baon. Ayan tubig nyo.
Eh, yun. Cesar kami. Lima-lima.
Ah, bibigyan ko yung gal galon, yung galon.
Bibili kami mineral doon. Dahan-dahan lang baka mamatay yung buko.
Oh.
Protest ka.
<laughs> Yan, katingin mo ganyan. Huwag, huwag mo nang bawasan yung buko, basta yung ugat lang. Hanggang di sa, hanggang di sa ibabaw.
Ugat lang. Yeah.
Kailangan mawala yung, yung pwersa niya, yung tibay niya eh.
Hindi yata tayo ng kalapat, paano ko yung...
Eh, buti nga ka, ba't nakikisama pa yung panahon ng araw.
Oo.
Eh, kung ini ma, mapaki, kung mainit, naku po.
Eh, saka ng init.
Wawawi.
Ay, yung kalapat. Oo na, ang damot ka. Ano yung sandaan? Yung manok mo doon, kunin mo, nilalaglag. Kunin mo sa amin.
Matalim ba yung palakol nyo ngayon? Matalim?
Matalim na.
Buti, buti matibay yung, matibay yung hawakan.
Oo, kaya yun eh.
Kaya lang, ano, ang ano ko lang dyan, ma, medyo ma, medyo maiksi yung, ang ano ko lang dyan, medyo maiksi ang hawakan, medyo kwan.
Sa iyo.
Ano yun nandyan, ano yun nandyan na kanina dalawa? Mga, mga engineer yun? Hindi.
Hindi, konsyal yun eh.
Ha?
Konsyal, dalawa.
Konsel lang dito sa atin? Plaridel?
Hmm.
Huli lang, ano? Lumang bayan.
Ah, sa Lumang Bayan.
Tinigasan ka daw ba? Tinigasan ka daw ba, sabi? Ligas ka ho? Pala ko linggis ah.
Oh.
Nakasemplang, no? May katabi, no? Sabay tama sa hita. Medyo mainit-init na. Mer may, meron siguro alas dose, wala pa.
Papa alas onse.
Wala pa alas dose?
Ano oras na dyan?
Eh, hindi ko titingnan kung naka, ano, eh, naka-open eh.
Minus twenty para alas onse. Ano? Minus twenty para.
Yan ang ginagawang kalsada, mga boss. Ayan, oh. Konting video-video. Ayan. Uy, may kalapati. Kalapati. Daming basura. Agoy. Yun, nandun pa yung ating kabayo. Bah, nabago yung pwesto. Nandun pa yung ating kabayo. Ayun, oh. Yung mga malaking bato ginagamit sa riprap sa gilid ng kalsada, mga boss. Yan. Chup, chup.
Go home na tayo mga boss. Tanghali na, medyo mainit na mga boss. Ito ating kabayo. Kabayo. Ito po ay gilid ng patubig mga boss. Yan. Kaya lang marami na rin mga instructor na mga pala, pinapalis. Ayaw magsialis. Kapit ko.